Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. May tatlong lalaking natabunan ng landslide sa Cabugao, Apayao. Chris, nasagip ba sila?
Connie, sa kasamaang palad, patay na nang matagpuan ang dalawa sa mga biktima. Pansamantalang sinuspende ang paghanap sa isa pa nilang kasama dahil sa banta ng panibagong landslide. Nasa kustodiya muna ng mga otoridad ang dalawang bangkay habang inaayos ang mga dokumento bago sila maibigay sa kanilang mga pamilya. Base sa investigasyon, nasa kubo ang mga biktima nang magka-landslide kahapon. Ang sama ng panahon sa lugar ay dulot ng shear line ayon sa PAGASA. Mismong asawa niya ang sumaksak sa isang babae sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Ayon sa mga otoridad, inabangan ng sospek ang kanyang misis matapos silang mag-usap sa barangay hall dahil sa hindi nila pagkakaunawaan. Sinaksak ng mister ang asawa gamit ang tari ng panabong na manok. Isang tricycle driver ang umawat sa sospek na tumakas matapos ang krimen. Dinala sa ospital ang biktima na nagtamo ng apat na saksak at mga galo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Base sa inisyal na investigasyon, matinding galit at selos ang motibo sa krimen. Gusto na raw kasing makipaghiwalay ng biktima pero ayaw ng sospek. Sumuko ang sospek sa mga otoridad. Paliwanag niya sa pulisya ang kagustuhan niyang maayos ang kanilang relasyon ang naging dahilan kaya raw niya nagawa ang krimen.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Nananawagan ng tulong ang mga anak ng isang construction worker na na-diagnose ng severe leptospirosis sa Cordova dito sa Cebu o sa Cebu. Cecil, kumusta na ngayon yung biktima?
Raffy, kasalukuyang nasa intensive care unit o ICU ng isang ospital dito sa Cebu City ang 57 anyos na biktima. Kwento ng isa sa mga anak, posibleng nakuha ng ama ang sakit mula sa naipong tubig papunta sa kanyang pinapasukang construction site. May ilang lugar kasi sa bayan na bahagyang binaha matapos manalasa ang bagyong Tino. Bukod sa lagnat, nahirapan ding huminga at tumayo ang kanilang ama makalipas ang isang linggo. Isinugod nila sa pagamutan ng ama at doon na-diagnose ng pneumonia. Sa isang social media post na lang daw nalaman ng Cordova Municipal Health Office ang sinapit ng biktima na hindi raw nagpatingin sa kanilang primary healthcare facility. Bukod sa biktima, wala nang ibang kaso ng leptospirosis na naitala sa bayan. Ayon sa pinakahuling datos ng Cebu Integrated Provincial Health Office, nasa 23 ang naitalang kaso ng leptospirosis sa buong lalawigan ng Cebu.
Muli pong paalala ng Department of Health, maghugas agad ng katawan kapag lumusong sa baha. Bantayan kung magkakaroon ng sintomas ng leptospirosis tulad ng lagnat, pananakit ng ulo o ng katawan at iba pa. Uminom ng gamot kontra leptospirosis batay sa ibibigay na reseta ng doktor. Sugatan ng isang lalaki dito sa Cebu City matapos saksakin ng steel bar. Ayon sa biktima, natutulog siya sa tinutuluyan niyang bahay sa Barangay Guadalupe. Nagising na lang daw siya nang maramdamang mahapdi at dumurugo ang kanyang ulo. Doon na raw niya nakita ang kasama sa bahay na akmang sasaksakin siya. Nahawakan raw niya ang dulo ng bakal kaya't hindi siya tinamaan. Sabi niya, posibleng nagalit sa kanya ang sospek nang hindi niya pahiramin ng kanyang bagong cellphone. Desidido siyang magsampa ng reklamo laban sa sospek. Hindi nagpaunlak ng panayam ang naarestong sospek, pero humihingi siya ng tawad sa biktima.
Ito ang GMA Regional TV News.
Pumanaw na ang isa sa mga sugatan sa pagsabog sa iligal na paggawaan ng mga paputok sa Barangay Tebeng dito sa Dagupan City. Siya ang lalaking kritikal ang naging lagay sa ospital matapos ang insidente. Halos 3 araw nagtagal sa ospital ang biktima na nagtamo ng full thickness burn dahil sa pagsabog. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng biktima. Sa datos ng Barangay Council, 48 bahay ang nadamay sa pagsabog. Tiniyak naman ng operator ng iligal na paggawaan na tutulungan ang lahat ng mga naapektuhan sa pagsabog.
Mahigit 2 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa buy-bust operation sa Barangay Mother Poblacion, Cotabato City. Nasamsam ng mga otoridad sa dalawang naarestong high-value target ang 7 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na mahigit 300 gramo. Nakakulong sa Police Station 1 ang mga sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala silang pahayag.